Magandang buhay, CHARRMians! Ngayon ay ating ipinagdiriwang ang buwan ng wika na may temang Wikang Mapagpalaya. At dahil nga buwan ng wika ay magtatanong tayo ng ilan sa ating mga kamag-aral mula sa Batsilyer ng Pansekundaryang Edukasyon na nagpapakadalubhasa sa wikang Filipino. Aalamin natin kung gaano nga ba kahalaga sa kanila ang ating wikang Filipino. Halina at ating gagalugarin at magtatanong-tanong sa ating mga kamag-aral. Magandang araw, Ginoo.
Magandang araw din po.
Maaari ka ba magpakilala sa kanila?
Um, ako po si Maynard S. Vargas mula sa Bachelor of Secondary Education, major in Filipino.
Ikaw ay aking tatanungin, para sa iyo, ano nga ba ang kahalagahan ng wikang Filipino?
Ang wika ay mahalaga sapagkat ginagamit natin ito sa pang-araw-araw na komunikasyon at ito ay sumisimbolo ng ating kultura at tradisyon.
Maraming salamat sa iyong kasagutan. Bomba!
Edo.
Magandang buhay, Binibini.
Magandang buhay din.
Maaari ka ba magpakilala sa kanila?
Uh, ako nga po pala, si Binibining Jessa Rose D. Tambong, nasa uh, kasalukuyang ikalawang uh, sekundarya. Ako ay isang mag-aaral ng Bachelor ng uh, pangalawang edukasyon.
Tatanungin kita, gaano kahalaga sa iyo ang wikang Filipino?
Ang wikang Filipino, ito ay nag-uugat sa atin upang tayo magkaintindihan o di kaya ay malaman natin kung ano nga ba ang ating saloobin, ang ating nais ipahayag sa ibang tao, kung ano man ang impormasyon na gusto natin ipahayag sa ibang tao. Ito ay isang, kumbaga isang pundasyon para tayo magkaintindihan at tayo ay magkaisa. At hindi lamang ito isang wika na uh, binibigkas ng ating bibig. Ito ay isang kaluluwa upang tayong lahat ay magkabuklod.
Maraming salamat sa iyong napakagandang sagot, Binibini.
Salamat din!
At para naman sa ating pangatlong kamag-aral na tatanungin, magpakilala ka, Ginoo.
So, ayun. Magandang hapon. Ako si Tyron M. Solanoy from the Bachelor of Elementary Education.
So, may tanong ako, ano para sa iyo ang wikang Filipino? Gaano nga ba ito kahalaga?
So, um, siguro para sa akin, uh, ang wikang Pilipino ang sumasalamin sa ating kultura bilang Pilipino. At syempre, ang wikang Pilipino, um, ang pagkakakilanlan natin. So, ayun lang.
Napakahusay na iyong sagot, Ginoo. Maraming salamat sa iyong sandaling oras na ibinigay sa amin.
Maraming salamat din.
Magandang hapon sa iyo, Ginoo.
Magandang hapon din sa iyo, Binibini.
Maaari ka ba magpakilala sa ating mga tagapanood?
Ako po si Ginoong Uslito Taiko, nagmula sa Batsilyer ng Edukasyon sa Sekundarya, nagpapakadalubhasa sa Pilipino.
May tanong ako, gaano nga ba kahalaga sa iyo ang wikang Filipino?
Para po sa akin, napakahalaga ng ating wikang Pilipino sapagkat ito ang sumisimbolo sa ating pagka-Pilipino at ito ang nagbibigay ng kalayaan sa ating lahat.
Maraming salamat sa iyong napakagandang sagot, Ginoo. Isang napakaulan-ulan na hapon, Ginoo.
Isang napakaulan-ulan din na hapon, Binibini.
Maaari ka ba magpakilala sa kanila?
Ah, ipinapakilala ko po ang aking sarili. Ako po si Ginoong Tom T. Odencio mula sa B S Ed two A.
May tanong ako, gaano nga ba kahalaga sa iyo ang wikang Filipino?
Para sa akin, napakahalaga ng wikang Filipino para sa mga Pilipino dahil ang wikang Filipino ay hindi lamang um, basta wika dahil ito ay bahagi ng ating kultura at ating pagkakakilanlan. At kapag uh, ginagamit natin ang ating sariling wika ay naipapamalas natin ang pagmamalasakit sa ating bayan at uh, nagiging dahilan ito ng ano, patriotismo. Yan lamang po.
Isang napakahusay na sagot, Ginoo. Maraming salamat.
Maraming salamat, Binibini.
Magandang araw, Binibini.
Ay, magandang araw din, Binibini.
Oh, mukhang pareho pa tayo ng kasuotan.
Ganun nga, kaya nga, nag...
Maaari ka bang magpakilala sa kanila?
Isang mapagpala, isang mapaglayang araw sa inyo lahat. Ako si Binibining Alba Miracris U. Panto, um, isang estudyante, ikaapat na taon ng kolehiyo at um, ang sa kursong Bachelier sa sekundaryang edukasyon na nagpapakadalubhasa sa Pilipino.
May tanong ako sa iyo, Binibining Ava.
Ano?
Ano nga ba sa iyo ang wikang Filipino? Gaano ito kahalaga?
Ang wikang Filipino, gaano ito kahalaga sa akin? Ito ay um, isang reflek- ref- refleksyon ng um, kultura at katauhan ng isang Pilipino. Ito ay mahalaga sa atin sapagkat ito ang nag um, ang nagsasama-sama sa ating lahat na kahit pa man uh, iba't iba ang ating mga paniniwala sa buhay, iba't iba man ang ating mga tradisyon, ang wikang Filipino ang nag um, nagiging isang daan upang magkaisa tayong lahat. Yun lamang, Binibini.
Maraming salamat sa iyo, Binibini.
Maraming salamat din.
Isang maulan-ulan na hapon po, Ginoong Garcia.
Ayan, isang malamig-lamig na hapon din sa'yo.
Para sa formal na pagpakilala, maaari ka muna magpakilala sa ating mga tagapanood.
Okay, uh, ako nga pala si Ginoong James Lindon Garcia, uh, instructor dito sa ating paaralan ng Aklan State University Ibajay Campus.
Bilang isang nagpapakadalubhasa sa wikang Filipino, gaano kahalaga sa iyo ang ating wika?
Uh, simple lang, dahil tayo ay Pilipino, ito yung ating sagisag at ito yung ating pagkakakilanlan. Uh, marami na kasi sa ating nakakalimot. Uh, yung pagdiriwang na ito ay hindi lamang simpleng pagdiriwang. Ito ay pag-alala, paggunita at pagbibigay uh, importansya at pugay kung ano, kung ano tayo, kung ano meron tayo, at ang ating pagiging isang Pilipino.
Maraming salamat sa iyong napakagandang sagot, Ginoong Garcia.
Maraming salamat.